Marami ako niyan, papaya. Marami din akong ampalaya, dahon, masarap yan. Meron din akong tanim na kamuting kahoy. Kung gusto mo rin ng sili, marami din tayong sili. At ito ang pinakapaborito ko sa lahat, siling diablo. Kahit papaano, mayroon na naman akong ulam na talong.
Siyempre, itong sili ko. Grabe kung mamunga, ang dami-dami guys. Oh.
Oo, di ba? Grabe, ang daming bunga, siling diablo. Meron din akong saging. Kompleto na. Kaya, ano pa ang iniintay ko? Kunin ko na yan para papakbetin ko na. Marami din akong talbos ng kamote. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At syempre, pakipalo na rin sa aking Facebook page.
Isip na pursigido't buo ang likod. Tatlong sikreto kung paano yumaman. Una'y sipag, huwag kang tamad. Pangalawa'y tiyaga kahit gaano kabigat. Pangatlo'y pananalig sa may kapal. Yan ang tatlong yaman na hindi nananakaw ng mundo. Wala sa antas ng buhay ang pag-asenso, nasa disiplina at tapang mong tumayo. May araw ang bawat pawis na bumagsak, basta't di ka susuko, sigurado ang balik sarap. Kahit maliit ang kita sa simula, kung marunong kang mag-ipon, lalaki rin ang bunga. Ang sikreto kung paano yumaman. Una'y sipag, huwag kang tamad. Pangalawa'y tiyaga kahit gaano kabigat. Pangatlo'y pananalig sa may kapal. Yan ang tatlong yaman na hindi nananakaw ng mundo. Huwag matakot magsimula kahit sa wala, basta may pangarap, may pag-asa. Hindi hadlang ang kahapon sa kinabukasan. Lahat tayo pwedeng umasenso basta alam ang daan. Sikreto kung paano yumaman. Una'y sipag, mula Lunes hanggang Linggo. Pangalawa'y tiyaga kahit paulit-ulit ang pagsubok. Pangatlo'y pananalig kahit madilim ang paligid. Yan ang tatlong lihim na yumayaman ng puso't isip.
Kung naka-inspire sa'yo ang kantang ito, like and subscribe sa YouTube channel ni Sam and Joy. I-follow din kami sa Facebook at TikTok para sa mas maraming kwentong tagos sa puso. Hashtag natin, Tatlong Sikreto. Yeah.